May mga tao na iniisip na ang labanan sa pagitan ng pananampalataya at kawalan ng paniniwala ay nangyayari lang sa mga debate sa internet o sa mga klase ng pilosopiya. Pero paano kung ito ay mangyari mismo sa loob ng tahanan? Paano kung ang matalik na kaibigan na lumaking kilala si Jesus ay titingin sa iyo at sasabihin kathang-isip lang ang Diyos? Ano ang gagawin kung ang kapatid sa dugo ay biglang tutol sa lahat ng iyong pinaniniwalaan? Mananahimik na lang ba? Sasagot ba ng matalim? Magbabanggit ba ng talata na parang mga sibat? Hindi lang ito tungkol sa kung paano sumagot. Ito ay tungkol sa puso na ginagamit sa pagsagot. Sa panahong ito, hindi kulang ang mundo sa argumento. Ang kulang ay katotohanang sinasabi ng may katatagan at malasakit. Ngayon, tumingin ka sa sarili mo, may kilala ka bang mahal mo pero hindi mo makausap tungkol sa pananampalataya ng hindi nauwi sa away? Nasubukan mo na bang magbahagi tungkol sa Diyos at ang tanging tugon ay isang mapanuyang ngiti? Nanginig ang boses, uminit ang mukha, at parang gusto mo na lang umatras, hindi ba? At bakit kaya may kirot sa loob, parang may naiwan kang hindi natapos? Kasi sa kaibuturan ng puso, alam ng bawat Kristiyano na ang pagdadala ng Ebanghelyo ay hindi lang karangalan, ito rin ay pananagutan. Pero naroon ang takot na magkamali. Ang pag-aalinlangan, ito na ba ang tamang oras? Makikinig ba sila? Paano kung pagtawanan ako? Paano kung baluktutin nila ang sinabi ko? Pero ang mas mahalagang tanong ay ito, handa ba talaga akong makipag-usap tungkol sa pananampalataya? O natuto lang akong magdepensa, pero hindi tunay na makipag-usap? Paano kung sabihin ko sa'yo na may paraan para magsalita ng malinaw, panatilihin ang pananampalataya, at manatiling kalmado ang puso? Na posible palang ihayag ang katotohanan nang hindi nararamdaman ng kausap na inaatake siya. Ngayon, isipin mo ito, paano kung bawat pagtatalo ay maging pagkakataon mula sa Diyos at hindi isang digmaan? Handa ka na bang malaman kung paano ito posibleng mangyari? Hawakan mo yung tanong na iyan, babalik yan sa tamang oras, may bigat na baka hindi mo pa lubos na naunawaan. Naranasan mo na ba yung pag-uusap na matapos magsalita ng isang tao, imbes na makinig, ang isip mo ay naghahanda na ng sagot? Parang ang pakikinig ay isang pahinga lamang sa pagitan ng dalawang argumento. Diyan kadalasang nagkakamali ang maraming Kristiyano. Dahil ang evangelismo ay hindi tungkol sa panalo sa mga debate. Ito ay tungkol sa pag-abot ng mga puso. Nakakita ka na ba ng taong tumanggap kay Kristo sa gitna ng isang matinding diskusyon? Hindi ko pa nakikita. Pero nakakita na ako ng mga luha na dumadaloy ng may tunay na pakikinig. Ito ay tungkol sa pakikinig ng may espiritu, hindi lang gamit ang tainga. Ang layunin ay itigil ang pagnanais na magtagumpay at magsimulang maghanap ng koneksyon.
Baka sa ilalim ng lahat ng ito, ang ateistang nagpoprotesta ay sinusubukan lamang tanungin kung ang Kristiyano ay marunong magpatawad at magmahal sa mga may ibang pananaw. Naisip mo na ba iyon? Minsan, ang sigaw laban sa Diyos ay hindi lamang galit, kundi isang tawag para malaman kung talagang may Diyos na nagmamahal sa mga sumisigaw laban sa Kanya. Ngayon, hayaan mong magtanong ako, kailan mo huling pinakinggan ang isang ateista nang hindi siya pinutol? Nang hindi iniisip na mali siya, nang hindi mo paisip ang iyong sagot? Kailan mo huling hinangad na unawain ang sakit sa likod ng kanyang mga pagdududa? Dahil bawat ateismo ay may kwento. Walang isang tao na biglang gumigising at nagpapasyang iwasan ang Diyos. May pinagmulan, may sugat, may pagkabigo. At ang nakikinig ng may malasakit ay siyang nakakakita ng pinto upang iparating ang katotohanan. Ano kaya ang mangyayari sa iyong mga pag-uusap kung bago mo sabihin ang tungkol kay Jesus, matutunan mong makinig tulad niya? Ano kaya ang magiging epekto ng lakas ng isang Kristiyano, ang dila o ang mga tainga? Masakit na tanong ito pero sisik ito pabalik ng mas malakas mamaya. Pag-usapan natin ang paggalang. Magagalit ka ba kapag tinanong ka ng isang ateista kung bakit ka naniniwala sa Diyos? O baka iniisip mong hindi ko na kailangang patunayan ang aking pananampalataya? Talaga bang wala kang kailangang ipaliwanag? Kailangan ba ng mga Kristiyano na laging magbigay ng sagot na matibay, o mas mahalaga bang ipakita natin ang respeto sa kanilang opinyon, kahit na hindi tayo sang-ayon? Bakit, sa halip na magtangkang makipagdebate at patunayan na mali sila, hindi natin simulan ang pag-uusap sa isang mas madaling tanong, pwede ba kitang pakinggan? Hindi ba't makikita natin sa simpleng pakikinig ang pagkakaibang nagtataglay ng tunay na paggalang? Isipin mo lang ito, nakaranas ka na bang magtanong sa isang ateista kung bakit nila naisip ang kanilang pananaw? Ang pakikinig sa kanilang mga opinyon ay hindi pagpapakita ng kahinaan. Sa halip, ito ay pagpapakita ng lakas, pagpapakita ng ating kakayahan na manatiling kalmado at bukas sa ibang pananaw. Hindi mo kailangang sumang-ayon, pero ang respeto na ipinapakita mo ay isang malakas na mensahe. At ngayon, hayaan mong itanong ko sa'yo, kung ikaw ang ateista, gusto mo bang makipag-usap sa isang Kristiyano na tila may hawak na katotohanan na hindi kayang magpakita ng respeto sa iyong pananaw? Ano ang magiging epekto ng isang pag-uusap kung ito ay pinangunahan ng respeto at hindi ng pagnanasa na ipatunayan ang sariling pananaw? Dahil, sa huli, ang pakikinig ng may paggalang ay hindi lamang nagpapakita ng kabutihang loob, nagbibigay din ito ng mas maraming pagkakataon para makapagbigay ng tunay na mensahe ng Diyos sa buhay ng iba. Ano ba talaga ang ibig sabihin ng pagiging matatag sa pananampalataya? Kadalasan, inisip natin na ang isang Kristiyano ay kailangang laging may sagot, laging may kasagutan sa bawat tanong.
Pero ang pagiging matatag sa pananampalataya ay hindi laging nangangahulugang pagsalungat sa lahat ng pagdududa. Minsan, ang tunay na lakas ay hindi nakikita sa ating sagot, kundi sa ating kakayahang manatiling tapat sa ating pananampalataya habang tinatanggap ang opinyon ng iba. Bakit nga ba minsan mas mahirap magtanggol ng pananampalataya kaysa sa magsimula ng isang argumento? Ang ateista na nagdududa sa Diyos, hindi ba't may mga dahilan din sa kanyang pagkabigo? Ang ating mga sinasabi ay hindi lamang dapat magsilbing pagtatanggol sa ating mga sarili. Dapat tayo ay makinig at magpakita ng malasakit. Hindi ba't ang tunay na lakas ng Kristiyano ay hindi sa pagpapakita ng talino o katuwiran sa harap ng ateismo, kundi sa pagpapakita ng pag-ibig? Hindi ba't mas mahirap magbigay ng pag-ibig sa isang taong hindi mo kaisa sa pananampalataya? Pero hindi ba ito ang tunay na hamon ng Kristiyano? Ang pagpapakita ng pananampalataya sa pamamagitan ng pag-ibig at hindi sa pamamagitan ng pagkatalo sa isang debate. Ngayon, tanungin kita, paano ka magtatanggol ng iyong pananampalataya sa isang ateista na may malalim na galit sa Diyos? Ang mga sagot ba mula sa puso na may malasakit ay mas makakakita ng bukas na pintuan kaysa sa mga sagot na puno ng pagiging defensive? Huwag kalimutan, ang lakas ay hindi palaging nasa mga salita, kundi sa paraan ng pagpapakita natin ng pagiging matatag sa Diyos, kahit hindi tayo pareho ng pananaw. At sa huli, tanungin mo ang sarili mo, ano ang mas mahirap, magpatuloy sa pagtangkang patunayan na tama tayo, o magpakita ng pag-ibig na magdadala ng mas malalim na pag-unawa? Pagdating sa ateismo, tanong ko sa iyo, pumapatok ba sa iyong isipan na sa bawat tanong na itinatanong ng isang ateista, may mga takot o sugat na nag-ugat sa kanilang mga isipan? Bawat tanong, bawat hamon, ay hindi lamang isang simpleng pagsubok sa ating pananampalataya. Minsan, ang mga ateista ay hindi lang naghahanap ng sagot, hindi ba't naghahanap sila ng kasagutan sa isang mas malalim na tanong sa kanilang puso? Tanungin mo ang sarili mo, bakit nga ba may mga ateista? Hindi ba't sila ay may mga kwento ng sakit, pagkabigo, at mga sugat mula sa nakaraan? At kung itatanong ko sa'yo, paano mo ipapakita ang iyong pananampalataya sa mga ateista na may sugat? Kung alam mong ang bawat tanong nila ay may kasaysayan, makikinig ka ba ng mas mabuti? Hindi ba't ang unang hakbang sa pagbuo ng tulay para sa tunay na pag-unawa ay ang pagkilala sa kanilang pinagmulan, ang kanilang mga takot, at ang kanilang mga pagdududa? Pag-isipan mo lang, hindi ba't ang bawat ateista ay may sariling paghihirap, mga karanasan na humubog sa kanilang pananaw? Ngayon, kung ikaw ay nakaharap sa isang ateista na may malalim na sugat sa puso, paano mo siya tutulungan?
Pwede mo bang ipakita ang tunay na pag-ibig na nagmumula kay Kristo sa kabila ng kanilang mga tanong at pasakit? Hindi ba't minsan ang mga hindi nakikita ay siyang may pinakamalalim na sugat? Ang tunay na misyon natin bilang mga Kristiyano ay hindi lang sagutin ang mga tanong, kundi maramdaman at makita ang mga sugat sa likod ng mga tanong na ito. Bakit hindi natin masimulan ang bawat usapan na may kababaang loob at malasakit? Pwede ba tayong magpatawad at magpakita ng pag-unawa sa mga ateista na naghahanap ng mga sagot, o baka tinatry nilang takpan ang kanilang mga sugat? Magiging buo ba ang ating pananampalataya kung hindi tayo magpapakita ng malasakit sa kanilang mga tanong at paghihirap? At ang pinakamahalaga, pwede ba nating ipakita ang pagmamahal ng Diyos sa mga ateista sa isang paraan na hindi sila makikilala lamang bilang mga kaaway, kundi bilang mga tao na may pinagdadaanan? Ano ang mangyayari kapag tayo ay tumigil sa paghahanap ng itama at mas pinili nating maghanap ng pagkakaunawaan? Lahat tayo ay may mga pangarap na ipagtanggol ang ating pananampalataya, ngunit sa isang argumento, paano natin matutulungan ang ating kapwa kung palaging ang ating layunin ay magpatahimik ng ibang tao kaysa makinig? Tanungin mo ang sarili mo, sa isang mahirap na usapan, mayroon bang pagkakataon na hindi mo kailangan manalo? Ano ba talaga ang ibig sabihin ng tagumpay sa ating mga mata? Minsan, ang tagumpay ay hindi sa pagpapakita ng katalinuhan o lakas ng argumento, kundi sa pagpapakita ng malasakit sa ating kausap. Bakit nga ba tayong mga Kristiyano ay nahihirapang makinig ng buo? Hindi ba't sa bawat ateista na tinatangkang kausapin, mayroong pagkakataon na ang kailangan nila ay hindi isang argumento, kundi isang tapat na tainga? Saan ba nagmumula ang ating takot na baka mawalan tayo ng kontrol o mawalan ng kredibilidad kapag hindi tayo agad nakapagbigay ng sagot? Ano kaya ang mangyayari kung itigil natin ang pag-iisip ng mga sagot sa bawat tanong at magsimula tayong magtanong, paano kita matutulungan? Ano ba ang tunay mong hinahanap? Tanungin mo ang sarili mo, ang mga ateista ba na tinatanong ang ating pananampalataya ay naghahanap ng pagsang-ayon o naghahanap sila ng isang taong magbibigay sa kanila ng espasyo upang magtaka? Pwede bang ang susi sa pagbuo ng koneksyon ay hindi sa pagpapakita ng mga argumento, kundi sa pagpapakita ng malasakit na hindi umaasa ng agarang sagot? Hindi ba't isang mahalagang bahagi ng ating buhay Kristiyano ang magpakita ng pasensya, hindi lang sa ating mga kaibigan, kundi lalo na sa mga hindi pa nakakaunawa ng ating pananampalataya? Kung tayo ay magpapakita ng higit na malasakit, magkakaroon tayo ng mas maraming pagkakataon upang magbukas ng pinto para sa mas malalim na pag-unawa. Magiging epektibo kaya ang ating mga pag-uusap sa ateismo kung hahayaan nating mangyari ang mga pagpapagaling at mga pagbabago mula sa taos-pusong pagkikinig at hindi sa mabilis na pagsagot? Kung ikaw ay isang Kristiyano, paano mo tinitingnan ang ideya ng pagkatalo sa isang usapan? Saan ba nagsisimula ang takot ng marami sa atin na baka mawalan tayo ng kontrol o magmukhang mahina?
Ano ang ibig sabihin ng pagiging matatag sa ating pananampalataya? Madalas, sa mga diskusyon, iniisip natin na ang pagkatalo ay isang tanda ng kahinaan. Pero, ano kung ang tunay na lakas ay hindi sa pagpapatuloy ng ating mga argumento, kundi sa pagpapakita ng kababaang loob sa harap ng mga tanong at hamon? Kaya, tanungin mo ang sarili mo, paano kung ang ating misyon ay hindi lamang upang manalo sa mga diskusyon, kundi upang magpakita ng pagmamahal at pag-unawa? Hindi ba't maraming pagkakataon na ang pagiging tapat at mapagpakumbaba ay higit na nagdadala ng pagninilay at pagbabago kaysa sa pagpapakita ng ating pagiging tama? Hindi ba't sa halip na magtangkang manalo sa bawat usapan, ang pagpapakita ng malasakit at pag-ibig ang siyang mas makapangyarihang mensahe? Dahil ang pagiging Kristiyano ay hindi tungkol sa pagtalo sa mga ateista o hindi sumasang-ayon sa atin, kundi tungkol sa pagpapakita ng tunay na pagmamahal ni Kristo. Pwede bang ang ating pagnanais na manalo sa isang argumento ay nagiging sagabal sa pagpapakita ng pag-ibig at malasakit sa ating kausap? Baka, sa halip na manalo, dapat tayong magtangkang magpakumbaba at magpakita ng tunay na pasensya sa bawat tao, lalo na sa mga hindi pa nakakakita ng katotohanan ng ating pananampalataya. Ang tunay na pag-unawa sa ating pananampalataya ay hindi nakasalalay sa kung paano natin pinapalakas ang ating mga argumento, kundi sa kung paano natin ipinapakita ang pag-ibig at malasakit kahit nasa gitna ng pagtutol. Pwede bang tayo ay magtagumpay hindi sa pamamagitan ng mga salita, kundi sa pamamagitan ng mga pagkilos na nagpapakita ng kababaang loob at pag-unawa sa mga hindi naniniwala? Ang tunay na lakas ng ating pananampalataya ay nasa ating kakayahang magpakumbaba at magbigay ng espasyo para sa iba na magtanong at maghati sa ating mga pananaw. Paano mo tinitingnan ang mga pagkakataon na ang iyong pananampalataya ay hinahamon? Kapag ang isang ateista ay nagtanong sa iyo, iniisip mo ba agad na isang labanan ito, o may pagkakataon bang makipag-usap at magtulungan upang maunawaan ang isa't isa? Sa bawat pagkakataon na tayo ay hinahamon sa ating pananampalataya, ano ang pinakaunang nararamdaman natin? Takot ba tayo na magmukhang mahina, o mas determinado tayong ipakita kung ano ang ating pinaniniwalaan? Pwede bang sa mga pagkakataong ito, mas mabigyan tayo ng pagkakataon na ipakita kung gaano kalakas ang ating pananampalataya sa pamamagitan ng pagpapakita ng kababaang loob at pagpapakumbaba? Marami sa atin ang natatakot sa mga tanong na naglalayong suriin ang ating mga paniniwala, ngunit baka hindi natin nakikita na ang mga ito ay pagkakataon para magsimula ng mas malalim na usapan. Kailangan ba talagang magtanggol ng ating pananampalataya gamit ang malalaking salita, o mas maganda na magpakita ng mga konkretong gawa ng pag-ibig at malasakit? Tanungin mo ang sarili mo, paano ba tayo nakikilala bilang mga Kristiyano?
Sa mga argumento ba, o sa mga gawa ng kabutihan na ipinapakita natin sa ating mga kapwa? Baka mas mabuting hindi magmadali sa mga sagot at magbigay ng mas maraming oras sa pag-unawa. Hindi ba't ang pagpapakita ng malasakit sa mga ateista, lalo na kapag tinatanong nila ang ating pananampalataya, ay mas makapangyarihan kaysa sa pagpapakita ng ating katalinuhan? Ang pinakamahalagang bagay sa isang pag-uusap ay hindi kung sino ang nanalo, kundi kung gaano katapat sa pakikinig sa kabilang panig. Marahil ang tanong na ito ay nagdudulot ng konting hindi komportableng pakiramdam. Ano ba talaga ang layunin ng ating pananampalataya? Kung ang layunin ay magtagumpay sa bawat diskusyon, tiyak ay hindi natin maipapakita ang tunay na halaga ng ating pananampalataya. Ngunit kung ang layunin ay ang mapalapit sa mga tao at maipakita ang pagmamahal ng Diyos sa kanila, mas madali nating makakamtan ang tunay na tagumpay. Ano ang mangyayari kung hindi na natin ituring ang ateismo bilang isang kaaway, kundi bilang isang pagkakataon para makipag-ugnayan at magtulungan sa pag-unawa? Pwede bang ang ateista, na maaaring nakatagpo ng mga tanong at hindi pagkakaunawaan, ay naghahanap din ng kasagutan na higit pa sa ating mga argumento? Pwede bang, sa halip na magtanggol sa ating pananampalataya, magtanong tayo at magpakita ng malasakit? Isipin mo ito, paano mo pakiramdam kapag ang isang tao ay tila nagsasalita laban sa iyong pinaniniwalaan? Madalas, ang unang reaksyon ay ang magsalita at magtanggol. Pero tanungin mo, sa mga pagkakataong iyon, naranasan mo ba ang marinig ang kanilang pananaw? Baka nga sa mga oras na iyon, kailangan nating magbigay ng mas maraming espasyo para sa ibang tao na magpahayag ng kanilang nararamdaman kaysa subukang baguhin ang kanilang pananaw agad-agad. Pwede bang ang tamang tugon sa mga pagkakataong ito ay hindi isang argumento, kundi isang pagkakataon na magpakita ng tunay na malasakit? At sa bawat pag-uusap na ito, ano ang tunay na layunin? Dapat ba tayong magtagumpay sa pagpapakita ng ating mga paniniwala o sa pagpapakita ng pagmamahal ng Diyos sa mga hindi pa nakakakita ng katotohanan? Siguro, mas madali na tayong makipag-ugnayan sa mga ateista kung hindi natin sila tinitingnan bilang mga kalaban, kundi bilang mga tao na naghahanap ng katotohanan, kahit na ang kanilang pamamaraan ay magkaibang landas. Kaya naman, tanungin mo ang sarili mo, ano ba talaga ang ibig sabihin ng pagmamahal sa kapwa? Hindi ba't ang tunay na pagmamahal ay ang pagbibigay pansin, pagkakaroon ng malasakit, at pag-unawa sa kanilang pinagmulan, kahit na hindi tayo magkasundo sa mga paniniwala? Hindi ba't sa ganitong paraan tayo magiging mas malapit sa Diyos na lumikha sa atin ng magkakaibang pananaw at pananampalataya? Ang tanong ngayon, pwede bang magbukas ng pinto para sa mga ateista ang ating malasakit at pakikinig kaysa sa pagtatanggol ng ating mga paniniwala? Kung si Kristo ay nakipag-ugnayan sa atin sa pamamagitan ng pakikinig at pagmamahal, hindi ba't ganun din ang nararapat nating gawin? Ano ang mangyayari kung sa halip na palaging maghanda ng sagot, maghanda tayo ng isang bukas na puso at isang handang isipan?
Magiging mas madali ba ang mga pag-uusap kapag tayo ay hindi lamang naghahanap ng pagkakataon na magtanggol ng ating pananampalataya, kundi naghahanap din ng pagkakataon na magbigay ng malasakit at tunay na pang-unawa sa ating mga kausap? Kapag tayo ay nakikisalamuha sa isang ateista, itinuturing ba natin sila bilang isang kalaban na kailangang matalo, o bilang isang tao na may mga karanasan, paghihirap at katanungan na kailangan maunawaan? Ano ang mangyayari kung sa bawat pagkakataon na tayo ay tinatanong o hinahamon, tanungin natin ang ating sarili, paano ko ba ipapakita ang pagmamahal ng Diyos sa kanila sa pamamagitan ng pagiging mahinahon at maunawain? Pwede bang ang ating unang reaksyon ay hindi ang magtanggol, kundi ang magtanong at makinig? Gaano kadalas ba natin naririnig ang mga tao sa ating paligid? Pwede ba na sa ating mga pagtatalo, mas madalas tayo nagtatangkang magsalita kaysa makinig? Dahil sa mga pag-uusap na ito, tanungin mo, ano ba ang layunin natin sa bawat usapan? Ang layunin ba ay magtangkang kumbinsihin ang isang tao, o ang layunin ba ay magbigay ng isang pagninilay na magpapalakas sa kanilang pananampalataya, o magbigay sa kanila ng kalayaan na magtanong at maghanap ng mga sagot? Kung tayo ay laging nagmamadali upang magbigay ng sagot, baka hindi natin naririnig ang mas malalim na hinanakit na nararamdaman ng isang tao. At minsan, ang tunay na sagot ay hindi nasa mga salita, kundi sa ating kakayahan na makinig ng maayos. Totoo, hindi lahat ng pag-uusap ay magtatapos sa isang resolusyon. Pero ano ba ang magiging epekto kung sa bawat pag-uusap, hindi natin tinatrato ang ateismo bilang isang laban, kundi bilang isang pagkakataon na magbigay liwanag sa isang tao na may mga hinanakit, mga tanong, at mga pangarap? Ang bawat ateista ay may kwento, at sa bawat kwentong iyon ay may isang pagkakataon na magpahayag ng pagmamahal at malasakit. Ano ang mangyayari sa ating pananampalataya kapag ipinakita natin ito sa kanila? Siguro, hindi natin magagapi ang ateismo gamit ang mga argumento, pero tiyak na magagapi natin ito sa pamamagitan ng pakikinig, malasakit at pag-ibig. Kung ang video na ito ay nakapagbigay ng inspirasyon sa iyo, ibahagi ito sa isang kamag-anak o kaibigan at tulungan ang aming channel sa pag-subscribe upang mas marami pang tao ang marinig ang salita ng Diyos. Salamat sa pagtangkilik at hanggang sa susunod na video.